Mapagpalang gabi, araw po ng Biyernes, paumaga na. Ayan. Yan po ang mga gamit ko na aking palaging inaalagaan. Halos po lahat yan. Napakarami niya. Pero lahat naman po ay kinakaya natin. Pero dumarating yung time o mga panahon na tayo ay ang bilis makatulog. Kaya po pwede naman nating mabawian po ito. Kung man tayo nakalimot ng Biyernes, lagi nyo pong tatandaan, hindi po ibig sabihin na nanghina po agad sila. Nagkaroon naman, pero yan po ay pwede nating ibawi ng dasal kinabukasan. Talagang pagtatak po ng alas dose o alas, alas diyes, alas nuwebe, talagang igugugol po natin sa kanila. Tapusin na po lahat natin ang mga gagawin natin yung darating na bukas na yun. Ayan po, talagang ika nga'y tayo ay nakakatulog eh. So sobrang antok na rin. At syempre sa spiritual ay talaga namang hindi nyo namamalayan. Meron kasing mga medalyong kayo um, o mga mutya, kahit po sa inyo diyan, na nagtataglay na mabilis kayong makatulog. O di kaya naman talagang napupuyat na rin ho kayo. <clears throat> Maraming mga dahilan. Ayan po ang mga tested po yan. Yung sa diamanting puti, tested po yan. Magaling po yan pagdating sa paamo, lalo na sa pagpapatahimik ng mga elemento na panggabi. Tulad po ng mga doktor na ibon, kung tawagin sa iba naman ay daplak. Pero dito po sa amin, ang katawagan po doon ay doktor na ibon. Kulay itim na ibon na itiwit. Yan, isa yan sa maingay at ibong gabi. Ayan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ah, yun nga po masasabi ko sa mga nakakalimot po ng Biyernes o Martes. I-google nyo po yan, ibabawi nyo. Kung kayo man ay may trabaho, pwede po sa gabi. Pero talagang babawian nyo po yan. Kasi mahalagang araw sa kanila ang inyong nakalimutan.
Kailangan meron po kayong gabay na may malakas gumising o may malakas na pakiramdam at malakas na pagbangon sa inyo ng mga gabay ninyo. Pero yun nga po, isa rin po ako sa nakakalimot nga. O isa rin po ako sa nakakatulog, pero dapat hindi po mangyari yun. Dahil kapag po yan ay nangyari, na sundan na naman yun, yan na po yung senyales na panghihina ng gamit nyo o panlalamig. Lalo na po ang mga medalyon. Pag sa mga medalyon talaga, uh, masasabi ko po sa inyo na sensitive. Kailangan talaga po nila ng dasal para sa kanila. Yung dasal na para sa salita nila mismo. Kinakailangan po nila yan. Sa bagay, ngayon lang po ako nangyari sa akin ito. Ngayon lang talaga, ngayong Biyernes na ito, na dumaan. Pero kapag nangyari pa po yun, yung pangyayaring yun, ay talagang mangyayari na po yung pagbabao natin sa lupa.